Bukas ang mga manufacturer at retailers sa voluntary price freeze sa mga pangunahing bilihin sa posibleng pagtaas ng presyo nito bunsod ng El Niño phenomenon. Ito ayon sa Department of Trade and Industry ay kasunod ng pagpupulong ng mga manufacturer at retailer kay Trade Secretary Alfredo Pascual kung saan tinalakay ang posibleng price freeze. Sa ilalim ng Price Act, automatically frozen ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Natalakay din sa pagpupulong ang mga proyekto ng DTI gaya ng Clark Mega Food Hub at ang Nueva Vizcaya Agricultural Terminal Online na layong paigtingin ang koneksyon ng mga magsasaka at retailers, suportahan ang local economy at tiyakin ang supply ng abot kayang pagkain. Binigyan diin ni Secretary Pascual ang pangako ng DTI na balansehin ang proteksyon ng consumer habang isinusulong ang isang umuunlad na business ecosystem. At yan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.